Maayong hapon sa tanan. Ang akong likod ba, mura siya og kuan, ma'am. Mura siya og langit na.
Ano, mag-survey ka lang?
Puti kaayo. Mag-survey ko census na ni. Eh. <laughs> Nagsaba-saba ko dito. Wala ko balo nga TA di ay. <laughs>
Da.
Hi, Ma'am Lorne. Ha?
Na brother na gyud ka.
Na?
Na brother.
Brother?
Brother.
Ano man?
Brother.
Ay, ang atong pilok sa jud no. Nagkuan na, lakbang-lakbang. <laughs> Nanay social distancing.
Lakbang.
<laughs> Charot. Murag kuan ka jud, ma'am. Napatay mga kalachuchi nga kuan sa ato ang dalunggan. Pero gapa man gyapon, Ma'am Joy, no?
Ay, pangot.
Unsa imo ginakuan dira, Ma'am Joy? Di ba jud ni salary is inabaya?
And
Oo. So mang libre ni siya karon. Ang binulan ani kay tagpila gani, Ma'am Joy? Nasa 32,000 pesos. <laughs> Sige. Ipatry na kay Ma'am Mary Joy. Kalachuchi.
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 Yeah, hindi ka balo magtanaw sa flower. Kalachuchi daw na. Kalachuchi.
Ala, sorry. Unsa rin ni atong kuan ni siya, no? <laughs> Ala, sorry ma'am, wala ko nakuanan sa ano, ma'am. Dili lang sa dili ni siya kalachuchi, pasayloan lang. <laughs> Unsa kay ni, ma'am?
Ano na, Ron?
Tuwang. <laughs> Ano si pangalan ani?
Kuan. Ah, i-research sa ne.
Basta tong kada buntag kuan, Morning Glory. Oo.
I love you. I don't know kung wala siya.
Murag Morning Glory ni siya. Murag magig kalachuchi kay ani ang kalachuchi sa balay. <laughs>
La, kalachuchi na na.
Pasayloa. So kung kinsa may nakabalo sa bulak ng ani, pwede mag-comment kay nakalimot na ni.
Kalachuchi, humay.
Sa mga plantita dira. O ikaw ay, di ba murag kalachuchi, no?
La. Dapat na ako dili na kalachuchi.
No, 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 no. No, no, no.
Ang akong ikuan, mura lang man, di ba?
Let me see.
Wala man ko nag-ingon nga kalachuchi jud. Ay, nakaingon ko gain. <laughs>
Giingon ka ganiha dong.
Namali lang.
Ay, lahi ni siya. Ayo ra kayo.
Okay.
Katong kalachuchi kasi, ano siya, kanang baga, ano, kaning nipis abing yung,
Oo, pero ang iya nga ano, murag same same lang.
ano,
Mm. Sige. Mao lang ni.
yes, kalachuchi.
Okay, pag-goodbye na mo.
Kalachuchi, hindi yan kalachuchi.
<laughs> Pag-goodbye na, ma'am.
<laughs> Mali siya, mali.
Ari kay plantita man ni siya, oh.
Bye!
Pero ang barog ani mo siya kalachuchi jud.
Yes.
Kalachuchi.
Similar lang.
Ang kabalo ka, ampunan sa kalachuchi, kato siya murag mag-3
Mm.
Asa na po?
good siya.
Oo, sige, sige. Hi.
Naalam ita sa Rios, ano niya.
<laughs> <laughs> Nawalaan ra magsusi.
Yawa.
<laughs> Ang nawala ang susi gahapon, be.
Ang kuha niya na karon.
Gwapa ra gahapon.
Of course.
Oh. Then, ang nilakag barungis gahapon. Na. Ah, buntis na ka, ma'am.
Ay, ala. <laughs> Iyak, iyak. Ala, bayot.
Ate!
Okay.
Wala lagi sila.
Maura ni.
Ala.
Bye-bye. Pagbabay na. Oh, bye.
Bye-bye.
<laughs>